Hindi lang pinansyal na tulong at mga kagamitan ang ibinibigay ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dahil ang mismong lupang sakahan ng ating mga kababayang magsasaka abay ibinibigay na rin sa kanila. Tulad na lang ng mga kababayan natin sa Leyte na natanggap na ang titulo ng kanilang lupa mula sa D A R. Silipin yan sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Tunay nga na ang lupa ay isang kayamanan. Sa lupang sakahan na minana pa mula sa kanyang ina na siyang naging daan upang makapagtapos siya ng pag-aaral at ngayon nakatulong na rin ito upang mapag-aral niya sa kolehiyo ang kanyang anak. Ito ay isa sa mga testamento na ang lupang sakahan na bigay ng Department of Agrarian Reform sa kanila ay isang biyaya.
Ako hi Clarinda Combras Bunyi, fifty years old, taga Barangay Magkasuwang, Babatngon, Leyte. May dako usa nga anak, twenty-two years old. Nurse ako ha E V M C. Ini nga uma, inin an akong parents pa ini ang nag, nagko-cultivate, inin nga maiha na nga panahon. Tapos adto nga time nga nangingiskwela pa kami, kada harvest, nakakabayad kami tuition fee, pati gihapan pamasahe, sugad hiton. Yana nga adi na ha ako nini nga titulo, nakakabulig na gihap inihan pag-eskwela at akon anak, pag pa-tuition na iya, pati gihap iti iya everyday nga kuan mga needs.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at sa pamamahala ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third, ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa ay tumaas ng dalawang libo't limang daan at animnapung porsyento.
Damo nga salamat han aton Presidente Bongbong Marcos ngan han aton D A R Secretary Estrella han pag-award hini nga tuna ha amon. Damo nga salamat.